Bantay-bantayan mo ang kaibigan nila. Dahil anumang oras, pwede siyang mamatay.
Sino kaibigan? Sino kaibigan? Sino kaibigan? Itukoy mo sa akin, mahal na hari. Upang sa ganon, ay mapigilan natin kung ano man.
Binatang pinaghahawakan ng anghel at alam mo yun. Ako nga'y makakalimutin sa pangalan.
Si sino yung sinasabi mong kasama ng aking kaibigan Duwendeng Puti?
Tama ka dyan. Tama ka dyan. Anumang oras.
Paano kung gawa mo ng paraan na makaharap ko ang aking anak na pangalawa?
Gagawa ng paraan yan. Ikaw ba? Pag ginawa ko yun, tutupad ka ba bilang isang tunay na Mohikano?
Depende sa kasunduan. Kung ang kasunduan natin ay mapapabuti ang bawat isa, susundin ko. Ngunit kung ang magiging kasunduan natin ay isang kasamaan ay kapalit ay buhay ng kapwa ko, ay hindi ko pwedeng gawin.
Pero sana, hayaan mo muna akong tumira sa batang to. Pero, gagawin ko yon.
Titira ka sa batang yan, ngunit hindi ka mananalansa ng iba at hindi ka mananakit ng mga tao dito sa lupa.
Sige. Nananakit. Saglit lang. Gagawin ko yon. Para makausap ko ang demonyong pumapaloob sa taong to. Siya na may tatlong tridento ang kayang pumatay sa demonyo ng asawa mo. Napakalakas niya. Isang pakpak na demonyo ang nasa loob ng batang to. Matalino ang demonyo yun. Malakas. At napakatanda. Siya, pinagmulan ng unang lahi ng mga naglaglagang anghel sa impyerno. At nagngangalang siyang Lucifer.
Si Lucifero. Si Lucifero. Si Lucifero ang nagdadala ng mga masamang isip sa bawat tao.
Ah, nagkakamali ka. Ikaw, Mohikano, hindi mo pa talaga kilala ang batang ito.
Ang batang yan ay hindi niya raw pinaniniwalaan ng Diyos.
Maaaring sa panahong iyon, pumasok sa kanya ang demonyo.
Yan ang mga sinasabi ko sa mga batang ito. Na oras na ikaw ay meron kang mahinang kalooban at mahinang espiritu sa katawan, hindi kayo madaling mapasok ng kung sinong espiritu.
Alam mo ba, ang demonyo yun, si Lucifero, pinangahawakan na ang puso ng demonyo ito.
Pwede ko siya matulungan.
Kahit anong paniniwala. Sinabi pa nga sa akin ng mga nagmamanman sa taong ito, mga tauhan ko, pumasok na siya ng mga simbahan, pinilit niya na makipag-usap sa Diyos. Pero wala pa rin nangyari at iyon ay mataimtim. Talagang seryoso-seryoso siya. Gusto niya kasi mabago ang buhay nila ngayon. At siya lang ang gumagawa ng paraan para mangyari yun. Pero hindi
Pero, ang may gumagawa, hindi niya alam ang gumagawa sa kanya si Lucifero.
natin alam. Ngayon ako nakapasok dito
Ang akala niya, dahil sa pagsisimba niya,
para sa pakiramdam sa batang ito.
ngayon, ang aking anak na pangalawa, paano mo siya makakuha at makakausap ko?
Ang demonyong iyon ay napakasimple lang. Pag naging dito tayo sa demonyong yan. Ikaw ba?
Ang aking anak, hindi siya ba kayang hawakan ng demonyo?
Hindi siya mahawakan ng demonyong iyon sapagkat dumadaloy sa kanya ang dugo ng pinuno na hindi ko kilala. At siya ang magtataglay nun at ang kanyang susunod
Pa, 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 pa. Si Sir.
Sir, ito, teka lang.
na lahi.
Okay ka lang?
Sila susunod na magiging anak ng
Ang aking anak na pangalawa, ang aking unang pangalawang anak, ang magiging hari.
Pasensya na po, regalo. Ang libro ko kasi ay sinunog ng naunang hari sa akin.
Hindi sinisira ko.
Kaya, ang ibang impormasyon ay nanggaling na lang sa mga nagbibigkas sa akin ngayon.
Nakamak.
Aking mga disipulo at mga
Bakit sinunog ng iyong hari ang aking anak?
Mak.